Boobay!
Ay, Master!
Ano ginagawa mo rito? Mukhang napakalalim ng iniisip. Parang sa ulap ka na.
Kasi di ba, Holy Week na. So ito na naman yung time para magmuni-muni, gano'n.
Magmuni-muni talaga?
Isipin yung mga nagawa mong kasalanan, tapos yung mga dapat mo ipagpasalamat. Ikaw ba, Master, nakapag-reflect ka na ba?
Oo naman ako, Boobay, alam mo, ginagawa ko dyan at pagkagising ko pa lang sa umaga, iniisip ko na yung gaano ko kaswerteng tao.
Oo.
Kasi maalala ko yung birthday ko noon.
Yes, Master.
Last year, naalala ko yun. Mayroon ko nakilalang isang bata na si Maxim. Oo, Maxim.
Maxim? Sino si Maxim, Master?
Ito yung bata na sa buong buhay niya, hindi pa siya nakapag-celebrate ng kanyang birthday.
Ay, ang sad naman, Master.
Oo.
Ano nangyari?
O di siyempre naman, dahil nga maswerte akong tao, binibigyan ko siya ng espesyal na sorpresa. Yon. Eto, panoorin mo. Sa ating mga Pinoy, pambatang pagkain ang spaghetti. Alam ko na may nakita kong, parang may nakita kong bata doon. Ito. Kanina nakita ko sila bukod tangi eh. Halika rito, halika.
Halika, halika.
Wow! Ay, nako. Anong pangalan mo?
Maxim po.
Maxim.
Maxine!
Kumakanta ka ba, Maxine? Sige. Oy, oy, sige nga, sige nga.
Uy, sample ka nga, dali. Kakanta, kakanta.
Sige nga, sample. Sige, sige, sige nga.
Yes!
Bata, alam mo ba na bata rin ako?
Si Maxine kasi tsaka kasama yung pamilya niya, nakatira kasi sila sa streets ng Binondo Plaza. Kapag may cartoon sila na makikita, basta makasiksik lang talaga sila, doon na lang sila talaga pupwesto, maibsan yung ano nila, yung antok nila, makapagpahinga. Papagkwentuhan namin minsan na talagang simula pa pagkabata niya, wala siya natatandaan na talagang na-celebrate niya ang kanyang birthday. So natutuwa naman ako kung halimbawa may magbibigay sa kanya ng celebration dahil talagang napaka-deserving ng bata na to.
Okay na kay Maxine, mag-celebrate na raw tayo. Di, simulan na natin!
Alright!
Alright! Halika rito. Yes! Ayan!
Ayan, nandito mga friends ni Maxine galing sa Child Hope Asia. And of course, kasama rin niya. Kasama din dito, andyan din yung mami mo, andyan si Nanay Julie, at saka si kuya mo, si Jonel at July.
Jolie! Mga kapatid niya. Yes!
Andyan sila. Ayan, oh, ayan mga kaibigan mo, oh.
Ayan. Ayan, sige.
Ayan ang si Nanay, oh.
Papunan. Bye. Happy birthday! Alright! Maput.
Oh, kids! Kids, teka, anong sasabihin niyo kay Maxine? Yes, happy birthday, Maxine.
Yes! Happy birthday, Maxine.
Ayan, oh, may cake ko, oh.
Yes? Oh, no. Okay, so hipan mo na yung ating kandila.
Sige, wish ka muna.
Mag-wish ka muna.
Wish ka muna, ha?
Mag-wish ka muna. Sige.
Sana po, mahanap na namin na ba kayo?
Yes, happy birthday.
Yes! Alright, so kain na na!